Good morning, mga kabogsi. Ngayon palang araw na to, pupunta tayo dito sa Christmas Village. Tatlong araw na pala nag-opening. So hindi tayo pwede sa gabi, kaya ngayon tayo pupunta ron. Titingnan natin yung ano, napakaganda raw doon, mga kabogsi. Kaya yung mga taga Cavite City dyan o kahit na tagalabas, pwede kayo pumunta rito lalo sa gabi. Napakaganda raw. Napakaganda. Papasyalan natin ngayon yung lugar na yun. Sa may Samonte Park lang siya, sa likod ng City Hall. Kaya tara mga kabogsi, samahan nyo ako. Guys, nandito na tayo guys. Dito may babaratilan rito kasi malapit na piyesta, November. Sa Monte Park na to mga kabogsi. Lakaran na lang natin hanggang doon sa City Hall. Yan yung mga tinda.
Pwede siya kaya tanggalin.
Chinelas.
Oo, hindi naman siya.
50, 100, 120. Ito, mga cellphone case. Kaya marami pa rin mga bakante, mga kabogsi. Ito bago pumasok ang November, puno na to, tsaka dagsa na yung mga tao rito dahil magpa-piyesta rito ng November. Second week ng November po ang piyesta rito sa Cavite City. Sana po makarating kayo rito. Masaya po rito sa amin sa Cavite City. Ayun ang covered court, lalaro. Yan yung City Hall, lapit na. Yan, napapansin nyo mga kabogsi, may mga Christmas light na na nakasabit sa mga puno. Yan. Yan pa. Yan na po yung City Hall ng Cavite City. Ayan. Yan po yun. Denver Christmas Village. Yan po yung ating butihing mayor. Yan.
Yan. Yan yung rules and regulation. Oh, bukas na. Makakapasok. Oh, sarado pala. Kasi makapasok dito na. Ayan mga kabogsi. Dito lang tayo sa gate eh. Sa gabi maganda rito, Kuya Bog, mga kabogsi. Ayan. Kaya punta na kayo rito. Kaya mga kabogsi, hindi pala tayo makakapasok ngayong umaga. Dahil siyempre baka marami magkalat o ano. Mahirap maglinis kasi maganda na nga yung loob. So ngayon wala tayong gagawin, kundi mamasyal na lang tayo dito sa Samonte Park. Marami nagpapahinga rito mga elderly, yung mga senior, yan. Kasi dito, masarap ang hangin sa umaga. Yung mga nagja-jogging. Ngayon mainit na eh. Wala na siguro. So, pauwi na tayo mga kabogsi. Yan mga kabogsi, nandito na tayo sa Llamado. Tutumbukin lang natin yung Alejandro Street. Kakaliwa na tayo doon. Pauwi na tayo. Practice ko lang itong tuhod ko kaya nilalakad ko lang. Kasi sumasakit siya.
Kaya mga kabogsi, dito na tayo sa Alejandro. Ayan. Dito na tayo sa lilim. Sobrang init. Yung bakery. Ayan, dito na tayo sa Dahlia. Ayan, palabas na tayo ng Barangay 28. 10B na yung dulo nito paglabas natin. Sarap maglakad, kaya lang sobrang init. Kaya pala mga kabogsi, patulong na lang. Pa-subscribe at pa-share na lang sa mga kamag-anak nyo para ma-monetize na po tayo. Maraming salamat mga kabogsi. Ayan, sa wakas mga kabogsi, nandito na tayo sa bahay.
Nakalagay yung kanyang 3.5 mm port, microphone, Type-C port, and yung kanyang speakers.
Nanonood na tayo ng TV.
Dito naman sa kanyang right side, nakalagay yung kanyang parameters and yung kanyang fingerprint scanner slash power button.
Dito ko na tatapusin yung video. Sana po lahat po na makakapanood, makapasyal man lang kayo rito sa Cavite City, dito sa aming Christmas Village.
Dito naman sa kanyang left side, nakalagay yung kanyang SIM tray na nagso-support ng 2 SIM card plus 1 SD card. So, ang daming slots, 3 in total.
So dito lang po yan sa likod ng City Hall sa may Samonte Park, Cavite City.
Dito naman sa top, meron tayong secondary speaker, which means na meron siyang dual speaker or tinatawag din na stereo speaker.
Sakay lang po kayo ng biyaheng PN. Makakarating na po kayo. Maraming maraming salamat mga kabogsi.
Diba? Ang angas.
Bye-bye.
Eto rin guys ay